Ngayong araw ay pinalinis na naman kami sa labas kasi may bisita na naman daw sila kagabi, may bisita ngayon, may bisita na naman kaya pinalinisan sa amin yung labas, pinahugasan, at yung iba naman doon sa kusina pinahugasan kasi nga daw may bisita na naman. Hindi pa tapos, bukas pa kami daw ng gabi uuwi. At yan, pagkatapos namin naglinis sa labas, ayan, pinahiwa na kami ng karne nila. Yan, panghanda sa bisita mamaya. While naghiwa yung iba ng karne, hindi, syempre hindi malimutan yung pagkain ng katulong kasi gumawa silang pancake snack sa katulong. Yung iba dyan kagabi umuwi na. Kami na lang naiwan. Anim yata kami, o anim kami. Ah, lima pala kami, lima. Yung iba kagabi umuwi. Yung mga matatanda na lang naiwan, yung mga anak umuwi na kasi may bisita pa pala sila. Pinahugas na kami ng ano eh, ewan ko kung ano yan, yung barbecuehan yata yan, o ayan, hinihiwa-hiwa ng maliliit, pang barbecue yata yan. Ang bigat pa naman ng hinugasan namin sa labas. Pumunta nga yung amo na isa dyan, nakita na isa lang naghiwa. Sabihan tumulong daw para mabilis. Paano ba kasi ang hiwaan yan sa sahig? So syempre nag-agahan kami dyan. Kanina yung ulam namin yan ang kinain namin agahan. At pagkatapos nagpahinga kami. Pagka 5 p.m. bumaba na naman kami kasi naglilinis. Nagmerienda muna. Grabe, sobrang init, sobrang init sa bukid. Ito pala yung ano nila, bahay bakasyonan sa bukid. Sobrang sobrang init, parang impyerno na, nakakasunog na ng balat. Kaya yung pupunta dito na may gamit sa mukha, ano ko Lord, susunog kayo. Sobrang init.
Thanks everyone. Don't forget to press the button bells, to share, like, and comment para updated kayo sa lahat ng mga video ko. Salamat.